May vlog, nandito kami ngayon sa ano, Palangoy. Palangoy Rizal. Karugtong to ng Angono mga idol, mga master. Ganun yung lawa oh. Ayun oh. Ang lawak ng lawa dito mga idol, mga master. Si Master Champion oh. Kararating lang namin dito sa spot na to, sa Palangoy. Spot dito. May doon sa may ano dulo yun oh. May court doon doon marami kumakagat mga idol, mga master. Si Master Champion. Kararating lang namin dito. Set up muna kami mga idol, mga master. Ayun oh. On mga idol, sana palarin kami ngayong araw, makahuli kami ng mga good size na tilapia. Sana may mauwi kayo pang ulam at may pambenta pag marami na rin mga idol, mga master, mga master. Sana palarin kami ngayong araw ni La Picture sa ni Master Champion. Subukan namin sa spot na to. Sana palarin. Fish on mga idol, mga master. Ayun. Dito kami sa spot na to, sana palarin. Ang ganda ng spot dito mga idol oh. Ayun, ang ganda. Update ko kayo mga idol, mga master pag may nahuli kami. Hanggang dito lang muna. Bye bye.
A few moments later.
Master. Huli mga master. Yun oh. Huli, good size mga master oh. Yun, anong isda ito mga master? Oh. Ibang klase mga master. Parang jaguar. Ayun oh. Anong isda ito mga master? Buena mano mga idol, mga master. Anong isda to? Jaguar yata ito mga master. Oh, ano isda to? Jaguar.
Wow!
Nice.
Dito kami ngayon sa ano. Yung si ano, dito kami sa Ango, Binangonan Palangoy mga idol, mga master. Nila Pichel sa ani Master Champion, yun si Pichel. Ayun o. Pichel, sa'yo, shout out. Sa'yo. Si Pichel. Shout out mga idol, si Master Champion sa dulo. Ay, ayun. Ayun, ito si Pichel. Si Master Pichel. Ayun, dito kami sa Palangoy. Dito sa may cover court eh, no. No. Dito kami. Nangingisda pero wala pa rin kagat. Nakakadalawa pa lang ako. Dalawang tilapia. Baka maya maya pa yun mga idol, mga master. Update ko kayo pag may na, nakarami kami rito. Dahil maaga pa. Ano, nakahuli si Master Champion, no. Huli. Ano?
Tanggalin mo nga yan.
Huli. Kanduli, chitae. Kanduling chitae. Laki. Laki oh, mga idol. No. No. Laki. Master Champion dito niya nahuli, ano.
A few inches later.
Huli mga idol, nakagat na. You know, huli mga idol. Ang laki. You know, good size mga idol, oh. Laki mga idol, good size. Kagatan na mga idol dito. Ay, dito sa loob ng Imbornal. Ito sa loob ng Imbornal, umuulan. Ito yung fishing rod natin mga idol, mga master. Nangangarap makahuli ng big tilapia. Nandun sila Master Champion sa dulo mga idol. No. Kami sa Palangoy. Palangoy Rizal. Tuloy ang pangarap makahuli ng big tilapia mga idol, mga master. Fish pond mga idol. Tuloy ang pangarap makahuli ng big tilapia. Oh, kanduli mga idol, mga master. Diyan, nga dyan. Ah, ang laki kanduli oh. Ang laki oh.
<laughs> Kandul eh.
Jackpot. Dito lang nahuli namin sa Palangoyan niya mga idol, mga master. Yun oh. Ang laking kanduli oh. Jackpot si Master Pichel.
Mamaw sila.
Champion.
Mamaw.
Sana all ganyan ang bahay mga idol oh. Yun oh. Sana all ganyan ang bahay. Pag tumama ako sa loto, ganyan ang bahay ko. Fish pa ng paligid.
Idol, kinakagat mga master. Parang kinakagat na ito mga idol. Kinakagat na mga idol. Kinakagat na mga idol. Kinakagat na mga idol. Hilahin ko na mga idol. Uy, dalag mga idol. Dalag mga idol, dalag. Laki. Dalag mga idol. Oh, dito lang nahuli mga idol, mga master. Oh. Dito lang nahuli yan mga idol. Dalag.
Sana all.
Ito yung mga pamingwit ko. Ito yung bago kong rotor, yung mga idol. Ang ganda. Yan. Si Master Champion. Si Pichel. Nandun si Pichel. Si Pichel. Eh. Mangarap makahuli ng big tilapia mga idol. Lalapo na. Kagatan na yung mga idol, mga master. Fish on mga idol, mga master. Tuloy ang pangarap para makahuli ng big tilapia mga idol. Fish on mga idol, mga master. Si Master Champion, ay layo. Huli. You know, good size mga idol. Ang laki. You know, ang taba mga idol.
Na.
Good size mga.
Mga butchog ang tilapia dito sila.
You know, si Pichel, oh. Ito lang yung mga idol sa
Oo.
Ito lang yung mga idol, mga master. Sa ano si Master Pichel lang ano. Ba Baby Cream Dory, laki.
Kandori. Laki.
You know, champion si Master Pichel. Baby Cream Dory, kaagata rito mga idol.
Bitawan natin ulit.
Ayan nga, pwede pa luto niyan.
Ha?
Pwede lutuin yan.
Ano?
Lutuin mo na lang.
Masarap ba ito?
Oo, marang kanduli rin yan.
Ha?
Marang kanduli. Mga master, ang ganda ng ano rito. Lawa rito mga idol, oh. Lawa ng ano, Rizal. Ang lawak mga idol. Doon ang bandang fishport Binangonan, no. Ang ganda mga idol, ang lawak. Ang lawak ng lawa rito. May bahay doon sa dulo. Ayun, may bahay sa dulo mga idol, mga master. Ang ganda ng ano, lawa ng Rizal. On mga idol.
Ang ganda ng lawa rito mga idol. Uwian na kami mga idol mga master. Uwian na. Ay, Master Pichelo, liligpit na. Ayun. Uwian na raw, lalapo na, uwian na. Ayun o. Uwian na kami dito. Anong oras na? Ayun o. Oras four sixteen, four eleven na, mag-alas singko na mga idol, mga master, uwian na kami. Baka hanggang dito lang ang aking vlog. Uwian na kami. Ganito lang. Bye bye.